May swerte, logic at hard work ang nauugnay sa pagkita ng pera. Kung isa lang dito ay hindi kayang magdala sa iyo ng kalayaan sa pananalapi. So habang nagtatrabaho ka ng mabuti, pupunuan naman ang mga luck part ng mga healing crystal para akitin ng pera. Ngayon ating alamin ang pinakamagandang pamamaraan for magnetizing money, kayamanan at kasaganaan sa buhay mo. Kaya naman narito ang mga 11 crystal na pangakit ng pera at swerte sa buhay. Number 1. Quartz Kristal para sa pakikipanayam sa trabaho at pagpirma ng mga deal. Ang malinaw na quartz ay tinuturing na mahusay para sa mga bagong negosyo, mula sa isang pakikipanayam hanggang sa isang pag-sign sa deal. Ang mga kristal ng quartz ay may malakas na intuitive na enerhiya upang mabalaan ang nagsusuod sa mga panganib. Ang isang maliit na kilalang lihib na pamamaraan ng pag-akit ng pera gamit ang mga kristal ng quartz ay ang paglalagay ng kristal on top of your bills o perang papel. Tinitiyak nito na ang iyong pera ay babalik sa iyo ng sampung beses pa. Ang quartz na kristal ay magdadala ng pag-ibig din sa lahat ng mga taong nagdadala nito malapit sa kanilang puso. Hindi lang iyon, nagtataguyod din ito ng balanse, pagpapahalaga sa sarili at pagpapanumbalik ng kumpiyansa sa sarili. Sa pamamagitan ng pagiging mas tiwala, magkakaroon ka ng mas maraming suwerte sa iyong mga pakikipanayam sa trabaho at sa pakikipag-usap sa ibang mga tao. Ang pangunahing binipisyo mula sa quartz ay darating sa mga taong ipinanganak bilang Aquarius. Pangalawa, amber. Ang bato para akitin ng pera, kasaganaan, swerte at kayamanan. Ang pag-install ng isang positibong pagbabago ay pangunahing papel ng mga kristal ng amber sa iyong buhay. Isa sa mga golden manifestation crystal. Ang amber ay isang maswerting kristal na ginagamit upang maibalik ang nawalang pera pati na rin gumawa ng mas marami pa. Sa tuwing namumuhunan ka ng iyong pera, ilagay ang amber kristal sa iyong ari-arian at linisin ang negativity pula dito. Ang amber ay pinaniniwala ang ding nagtataglay ng kapangyarihan ng araw, ay pinakamahusay na gemstone para sa Leo at Aquarius. Ngunit ang ipapang mga palatandaan ng sojak or mga sojak sign ay maaari ring makinabang mula sa kapangyarihan nito. Ang kristal na ito ay palaging nasa mataas na demand kaya kumuha ng isa ngayon at magdala ng kayamanan at good luck sa iyong buhay. Pangatlo, malasite. Bato para sa swerte sa pera. Ang malasite ay isa sa napakarilag na bato na may iba't ibang antas ng birthday. Ito ay mainam para sa mga taong nagsisikap na kumonekta sa mga maimpluwensyang tao dahil makatutulong ito sa iyo na makamit ang katanyagan at kapalaran through fail-proof deals. Ang Malasite Crystal ay gumagamit ng enerhiya ng mga bagong simula, paglaki at pagpapalawak na nagdadala ng kasaganaan sa buhay ng isang Taurus na maaring dalhin nila o magkaroon sila sa kanilang mga tahanan. Ang kristal na ito ay maaring magamit ng mga taong ipinanganak din bilang Scorpio at Cancer. Ang sunod ay ang Garnet, ang kristal para sa kasaganaan. Para sa mga taong nakaramdam ng biktima ng kapalaran at pagpasan ng mga problema sa pananalapi, perpekto ang batong Garnet sa mga oras ng kahirapan. Ang maliwanag na sikat ng Garnet ay nakakaakit ng kayamanan na nagpapalaya sa iyo mula sa nakababagot pati na rin ang takot o pagkawalan ng pananalapi. Ang pagsasama nito sa sidrin ay tutulong sa iyo na kumuha ng walang kamali-mali na mga pagpapasya sa pamumuhunan ng pera o pati na rin sa mga ari-arian. Sa buong kasaysayan ay dinadala ng mga tao o mga kristal ng garni dahil sa pinaniniwalaan na mapapabuti nito ang kanilang negosyo, karera at sitwasyon sa pananalapi. Makakatutulong din ito sa Capricorn na higit na makakaipon ng kayamanan at mapahusay ang kanyang negosyo. Sapphire, ang bato upang kunin pabalik ang iyong nawala na kayamanan. Kung ikaw ay nagdurusa mula sa isang devastating na pagkawala ng pananalapi, ang paghawak sa sapphire na malapit sa iyong meditative circle ay mag-aapoy ang kapangyarihan upang makaakit ng kayamanan bilang karagdagan sa pagkakaroon ng nawalang kayamanan. Ang mga sapphire ay mahusay para sa mga taong nagsisimula ng isang bagong kalakalan dahil nakakaakit ng magandang kapalaran at tagumpay. At bilang isang bato ng karunungan, itataguyod nito ang intelihensya kay Gemini, kakayahang gumawa ng mabuti at matalinong pagpapasya sa hinaharap. Ang mga taong naghahanap ng promosyon at tagumpay ay makikinabang din sa kapangyarihan ng batong ito. Labradorite Proteksyon mula sa pagkawala ng pera Ito ay isang healing kristal, tanyag para sa magandang kapalaran. Labradorite ones ay napakahusay sa pangunguna sa gawaing enerhiya para maakit ang benepisyo ng pera. Ang mga pribadong mga pag-aari ng mga healing crystal make it deal para protektahan ka sa mga maling pagpapasya na maaaring maging resulta sa pagkawala ng pera mo. Labradorite isa sa mga kristal na dapat ang lahat ay magkaroon para pagtibayin ang kanilang willpower, clear aura at iwasan ang pagdagas ng mga positive energy. Sa kahit anong kalagayan, ang mas lalo makikinabang ay ang mga taong ipinanganak bilang Leo, Scorpio at Sagittarius. Dahil nga sa ito ay nagpoprotekta mula sa pagkawala ng pera at nagdadala ng good luck. Jade Ito ay kristal para sa fortune at kayamanan. Bilang isang kristal ng paglago, ang Jade ay maaaring makaakit ng pera at mapanatili itong lumalago. Ang oriental na kristal ay mainam upang makakuha ng kalinawan kapag gumagawa ng mahalagang desisyon sa paghahati o pamumuhunan ng pera. Gamit ang tamang kristal na jade, maaari kang gumawa ng mga alahas sa mga talahanayan. Ang mga taong ipinanganak ng Marso bilang Pisces ay maaring magamit ang karamihan ng kapangyarihan ng Jade para sa paglikha ng pagkakatugma, balanse at mabuting kapalaran sa kanilang buhay. Ayon sa Feng Shui, ang mga taong nagdadala ng jade ay maaaring makahanap ng walang katapusang kapalaran, kayamanan at maraming kaibigan. Aventurine, ang bato para sa magandang swerte. Ang green aventurine ay isang kapakipakinabang na kristal upang maakit ang kayamanan at mabuting kapalaran. Iyon ang pangunahing dahilan kung bakit ang karamihan sa mga namumuhunan ay nagdadala ng aventurine bilang isang talisman na palaging nasa kanila. Ang kristal para sa good luck ay nagmula sa salitang Latin na aventura, kahulugan ay pagkakataon. Kahit na ang aventurine kristal ay birthstone ng isang Virgo, lahat ng iba pang mga palatandaan ng Sojak ay maaari ring samantalahin ang kapangyarihan nito. Pinapayagan at nagdudulot ng magandang kapalaran, Kagalakan, balanse at pera, lalo na kapag nagbebenta ng mga produkto, nagbabayad ng mga bills, pagsusugal o paglalaro ng loto. Topaz, ang kristal para sa tagumpay ng negosyo. Isang napakaganda at malakas na healing gemstone ang topaz. Sa dilaw o light shades ay lubos na kapakipahinabang sa mga nagsisikap na makaakit ng kayamanan. Ang mga topas na bola ay dating nakilala bilang mga bola ng pera dahil ang kristal ay may kapangyarihan upang maipakita ang iyong pinakamalakas na mga plano sa pamamagitan ng lakas ng kalooban. Ang mga dilaw na topas sa tumutulong sa mga taong ipinanganak sa Nobyembre bilang Scorpio ay upang magpakita ng pera sa darating sa kanilang buhay. Dahil dito ang pagsusuot ng alahas na ginawa mula dito ay makatutulong sa iyo na maakit ang pera at kasaganaan. Ang pagiging birthstone para sa mga taong ipinanganak ng Nobyembre at Hunyo, ito ay pinakamahusay para sa Gemini at Scorpio. Pagbubutihin ito ang sitwasyon ng iyong pera simula sa ngayon. Citrine Paano gamitin ang citrine upang maakit ang pera? Ang isang maliwanag na kristal na kilala upang maakit ang pera at kapalaran ang citrine ay kilala rin bilang batong yaman ng mga ngalakal. Tamang-tama para sa lahat ng mga taong naghahanap ng tagumpay sa personal na negosyo at karera. Nagdudulot din ng good luck sa citrine bilang karagdagan sa masagana na bagong deal sa iyong negosyo. Binibigyan daan din ng citrine crystal ang Sagittarius na maging mas maayos ang pakiramdam at madagdaga ng tiwala sa sarili. Ang enerhiya nito ay nagpapalawak ng kapangyarihan ng kalooban tumutulong sa paggawa ng mga pagpapasya sa pera, pagsisave ng pera at pagkastos nito ng mas matalino. At ang ating huling batong kristal ay ang perido, ang bato ng pera. Ang isang maayos na kristal tulad ng perido ay mahusay para sa mga taong may masalimuot na plano tungkol sa pagiging mayaman. Maaari ka rin magmeditate sa perido upang linawin ang iyong isip sa kung paano makakakuha ng kayamanan. Ang mga perido ay may natatanging kakayahan upang madagdagan ang dalas na nagsusuod ng universal code upang maakit ang kayamanan, pinatataas nito ang lakas, at taguyod ng katanyagan. Ang perido ay sumasalamin sa puso at solar plexus chakra. Ang enerhiya nito ay nakaka nakakaimpluensya sa paglago ng anuman. Mabuti ito para sa kalsugan, kagalingan at kalakasan. Ang mga liyos na ipinanganak ng Augusto ay maaaring makinabang mula sa pagsusuot ng mga alahas na ginawa mula dito. Music ang aking buhay ay kulang sa sigla Gandang taglay ko ay hindi nila makita Ngunit nang ikaw ay makilala Ang beauty ko ay nililingan na So pick and pack, siya pili drop Sa isa siya, gaganda ang buhay Pick and pack Shop till you drop sa Easy Shop Mundo'y magiging magkulay So pick and pack Shop till you drop sa Easy Shop Gaganda ang buhay Pick and pack Shop till you drop sa Easy Shop Mundo'y magiging magkulay Mundo'y magiging magkulay Easy Shop Life is worth living